Magkano nga ba naibenta kay Boss Toyo ang kwintas na ginamit ni Marian Rivera sa TV remake ng classic fantasy romance movie na Dyesebel? Ipinalabas sa GMA7 ang iconic mermaid series na Dyesebel na pinagbidahan ng bagong box office queen noong 2008 kung saan nakatambal niya ang Kapuso Primetime King na si Dingdong Dantes. Nagsimula ang kwento ni Dyesebel sa comics mula sa malikhaing imahinasyon ng sikat na novelist na si Mars Ravelo hanggang sa gawin na itong pelikula. Ilan sa mga bumida sa mga movie version nito ay ang Star for All Seasons na si Vilma Santos, Alice Dixon at Charlene Gonzalez. Sa teleserye naman, bukod kay Marian, gumanap ding Dyesebel sa isa pang TV remake nito ang kapamilya TV host actress na si Anne Curtis. Sa YouTube vlog ni Boss Toyo na Pinoy Pawn Stars, ipinakita ang pagbebenta ng kwintas na ginamit ni Marian sa Dyesebel ng nagpakilalang apo ng dating production staff ng GMA7. Ayon sa mga ito na parehong taga Caloocan City, nagbaka sakali lamang silang ibenta ang kwintas kay Boss Toyo. Kwento ng nagbenta, unang nagtrabaho sa ABS-CBN ang kanyang lolo pero lumipat sa GMA kung saan ito nagtrabaho bilang production staff. Pagbabahagi pa ng apo ng dating staff ng GMA, hindi raw talaga basta-basta pinapayagan ang production people na mang-arbor ng mga props sa mga TV show noon. Pero sabi daw ng kanyang lolo, humingi ito ng pahintulot sa mga namamahala sa mga props ng Dyesebel na maiuwi ang kwintas ni Marian sa show. Nang makita raw ni Boss Toyo ang kwintas, agad niyang tinawagan at kinausap ang Kapuso host comedian na si Buboy Villar na gumanap na sidekick noon ni Marian sa Dyesebel. Tinanong ng collector at content creator si Buboy kung kilala nito ang mga nagbebenta o ang lolo ng mga ito. Nakumbinsi naman si Boss Toyo na legit ang ibinebenta sa kanya. Ang unang halagang hiningi kay Boss Toyo ng nagbebenta ay 40,000 piso, hanggang sa maging 20,000 piso na lang. Nang tumawad ang collector, nagkasarahan sila sa 17,500 piso. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Salamat!